Dapat kanina pa nga kayo, dapat naka-check out! Pinagbigyan ko na kayo! At ngayong nililigpit ko na yan, ako pa masama, kayo pa ang galit! Nakakainis na kayo! Ano? Ako po ay humingi ng pasensya, patawad at paumanhin. Uy!
Ay! Tumigil ka! Walang yan! Papatay kita! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Huli na to! Huli na! Tulungan! Aray! Aray ko! Aray! Walang iya ka! Ayaw pa talaga! Yari ka! Huli ka! Aray ko! Walang iya ka!
Tabi! Hoy! Jack! Jack! Ay! Tigil! Ikaw ang tumigil! Mag-report ka sa opisina!
Sir, yes, sir!
Sige na! Puro
Sayang!
Bye-bye! <laughs>
Ito po, sir.
Thank you.
Aha, galing room 307. Ah, eto bayad nila, dalawang Pepsi, isang pansit, at ito ang resibo nila.
Uy! Bakit mo ininom? Ano ka? Tiran mo ako! Uy! Nasaan na nga pala yung lintik na si Drew?
Ewan ko.
Nako, pag hindi siya dumating, ikaw ang maglilinis ng banyo.
Aba, sir, hindi naman tama yan. Room boy ako rito, hindi ako maintenance. Ano ba naman yan?
Hoy, lalayas na ang kusinero natin. Kaya wag mo nang dagdagan ang problema ko. Tabi ka dyan, tabi ka dyan.
Check out na kami.
Puto naman, oh. Eto na pala si...
Bill niyo, sir.
Ha? Mura! Ah! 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 Ah!
Bakit ka tatawa-tawa?
Tama! Bakit ka tatawa-tawa?
Kanina ka pa dapat ah!
Tama! Kanina ka pa dapat ah!
Bakit ganyan ang suot mo?
Bakit nga?
Ba't ka parang alingaw-ngaw?
Tama! Puro kalingaw-ngaw!
Eh bakit mo ako ginagaya?
Ang kukulit nyo! Sige, linisin mo na yung banyo! At ikaw, asikasuhin mo na yung mga order! Pero magpalit ka muna!
Eh, wala na akong damit.
Siya, meron!
Eh, hindi pwede yun!
Hoy!
Eh!
Oh!
Eh, ikaw nga mas tumulak eh! At isa pa, wala akong damit ha!
Ah, di bale. May damit naman ako sa baba. Ito ba lilinisin ko?
Ah, oo, oo, oo. Atake!
Hay!
Ah! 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 Ah!
Hoy! Hoy! Sabi mo walang tao!
Sa room 204, walang tao! Ah! Ah! Ah!
Ikaw talaga, buwisit ka talaga! Buwisit!
Drew, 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 Drew! Tulungan mo ako, Drew! Tulungan mo ako. Dito ka muna sa front desk.
Bakit?
Sige na.
Bakit?
Bakit ka ba ng bakit?
Hindi ko alam kung bakit.
Drew! Naka-jackpot ako. Jackpot!
Jackpot?
Jackpot! <laughs>
Wala kang matatandaan. Hindi tayo nagkita.
Oh! Bakit ikaw nandyan? Nasaan si Ford?
Hindi ko alam.
Di bale. Ako na lang dyan. Toy, alam mo, laki ng sira ng bar dahil sa'yo. Laki ng babayaran. Ikaw kasi.
Ako?
Yung kadate mo. <laughs> Si Rosana. Yun. Awa ng Diyos. Hey!
Sir Bokto! Sir, sir, sir! Dito, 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 dito. Upo. Si Rosana, kamusta na siya?
Na ospital.
Na ospital? Sa ospital! Sir Bokto! Sa ospital? Huh? Hmm? Sir Macdo. Sir Macdo.
Huh? Anong oras na?
Pasado alas 9 na ho eh.
Ha? Ba't di ako ginising? Si Ford! Nasaan na si Ford?
Eh, hindi pa umuwi sa boarding house niya eh.
Naku! Eh, sinong kukuha ng mga order? Ah, ikaw na lang.
Eh, sino na ho bang maglilinis ng mga banyo?
Eh, ikaw na rin.
Eh, hindi ko na ho kayang paglilinis eh.
Alam mo, Drew, dapat nga magpasalamat ka sa akin dahil di ka pinaaresto ng may-ari ng bar.
Hmm? Oh.
Kaibigan ko kasi yun eh.
Hmm?
Binayaran ko lahat ng mga nasira mo doon.
Oh.
Ikaw kasi, masyado ka mapilit.
Ah, eh kayo yun!
Ngayon, para mabayaran mo lahat ng mga utang mo, kailangan mo magtrabaho ng mga ilang buwan ng walang sweldo.
Huh?
Pero dahil mabait ako, tutulungan kita. Saluhin mo lang ang trabaho ni Ford habang hindi pa bumabalik ang walang hiya. Tapos, sa gabi, ako naman ang irelyebo mo. Sa ganon, isang buwan ka na lang magtatrabaho ng walang sweldo.
Isang buwan?
Huwag ka na muna magpasalamat. Punta mo na yun nandun sa 312. Kanina pa nagbabasar yun eh. Sige na, sige na. Lakad.
Eh, sa inyo!
Ganito? Masarap ba? Eh, ito.
Tatay mo?
Lover ko.
Lover mo? Eh, sino to?
Kapit lang po.
Ay!
Ano ba?
Ayun, ayun, ayun.
Buksan mo tong pinto!
Oh my God, magtago na kayo.
Ay! Luklok mo ba ito? Pinapahama ko.
Andiyan na.
Ba't ang tagal-tagal mo? Bakit nakalak ang pinto?
Natutulog ko kanina, Papa. Alangan namang iwan kong bukas ang pinto.
Ako na lang.
Okay, good. Ang bait-bait talaga ng misis ko. O sige, punta ka na sa kama.
Papa naman, kagigising ko lang eh.
Sige na.
Oh. Ay.
Hep, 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 hep! 201, bedsheet.
Go get the blanket. Ang tindi nito, tulog pa rin.
Oh, ikaw na naman!
Sandali lang ho, sandali lang ho. Lilinisin ko lang ho to. Diyan lang ho kayo, ha? Ah, sir, pwede ho sa bandang kaliwa dahil lilinisin ko yung kanan eh. Okay? Oh, thank you, thank you, thank you. Sir, pwede sa kanan naman ho dahil lilinisin ko naman yung kaliwa. Sige, sige pa, sige pa. Huwag kayo mahiya, huwag kayo mahiya. Ganyan ho talaga dito eh. Thank you. Sir, pwede nga umalis po muna kayo dyan kasi ipa-flash ko muna yung...
Lumayas ka na!
<laughs> Hindi.
Sige lang, babawi ako.
Uy, uy, uy.
Ito ka!
Ako? Kayo? Dito sa kakagigil, ha? Bawal ang uminom, pinagbigyan ko kayo. At bawal din ang pinagbigyan ko pa rin kayo. Dapat kanina pa nga kayo, dapat naka-check out, pinagbigyan ko na kayo. At ngayong nililigpit ko na yan, ako pa masama, kayo pa ang galit. Nakakainis na kayo! Ano? Ako po ay humingi ng pasensya, patawad at paumanhin na kung ako ay sa anumang paraan ay nakasakit ng inyong mga damdamin, ay nangangako na hindi hindi ko nabubuksan ang aking bunganga para magbigay ng walang kakwenta-kwentang sermon.
Uy!